Itinalaga naman ng Santo Papa bilang isang minor basilica ang simbahan ng National Shrine of Mary Help sa lungsod ng Parañaque. Ito ang kauna-unahang simbahan sa Diocese ng Parañaque na ginawaran ng nasabing estado. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Ginawaran ng status na minor basilica ng Santo Papa ang simbahan ng National Shrine of Mary Help na kabilang sa Diocese ng Parañaque City. Ang pagtalaga sa bagong status ay formal na inanunsyo noong March 27 na pagpapakita rin ng koneksyon ng simbahan sa Rome Church. Ito ang kauna-unahang simbahan sa 22 years na tanda ng Diocese ng Parañaque na maiangat sa minor basilica status. Dahil dito, binibigyan ng pribilehiyo ang simbahan na gumamit ng ombrellino o isang dilaw at pulang cone-shaped na canopy at ang tintinnabulum o isang bell na binibitbit habang nagpoprosesyon. Maaari na rin nilang gamitin ang simbolo ng papal keys sa kanilang mga signs at banners. Ang bagong basilika ay tahanan ng 100 taong tanda ng imahe ni Mary Help of Christians na nakatanggap ng canonical coronation noong 2022. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.